I'm wondering, paano nga ba nagsimula ang Quezon Province?
Before it became Quezon, this province was known as Kalilayan during the Spanish era. Pagdating ng 1700s, naging Tayabas na ang tawag. At noong 1946, ipinangalan itong Quezon Province bilang parangal kay President Manuel L. Quezon, ang ama ng wikang pambansa. Pero teka, hindi lang yan ang kwento. Ang Quezon ay isang probinsya na sobrang yaman sa kultura, kasaysayan at tradisyon. Kung gusto mong bumalik sa nakaraan at malasap ang tunay na Pinoy heritage, this is the place to be. Did you know? Sa bayan ng Lucban, tuwing May 15, ginaganap ang Pahiyas Festival kung saan ang mga bahay ay kinukubli sa makukulay na palamuti gawa sa ani. Dito, kahit pader may lasa. Sa Tayabas, kilala ang Mayohan Festival kung saan may tinatawag na hadisan, isang tradisyon kung saan libo-libong suman ang pinapamudmod sa tao bilang pasasalamat sa masaganang ani. Isa sa pinakamatandang bridge sa Pilipinas ay matatagpuan din dito, ang Malagonlong Bridge na itinayo pa noong 1940s. Isa itong patunay ng galing ng sinaunang Filipino-Spanish engineering. Kung heritage ang hanap mo, puntahan ang bayan ng Sariaya. Dito mo makikita ang mga Art Deco mansions na parang eksena sa lumang pelikula. Pinoprotektahan pa ito ngayon bilang bahagi ng cultural preservation efforts. Huwag rin natin kalimutan ang mga Aeta at Dumagat communities na naninirahan pa rin sa mga bundok ng Quezon. Buhay pa rin ang kanilang mga sinaunang kaugalian at paniniwala. Quezon is a living museum. Mula sa kasaysayan ng Simbahang Katolika, mga lumang bridge, tradisyong bayan at katutubong kultura, makikita mo rito ang kabuuan ng ating pagka-Pilipino. Kung bibigyan ka ng chance, ka-Wander, alin sa mga cultural spots o festival sa Quezon ang gusto mong ma-experience in real life? Share mo sa comments! Baka ikaw na ang susunod na wanderer na mapadpad dito.